Talaga?
Sa may sulok ng lamesa, sabi niya doon.
<laughs> Marunong na rin mamili ng pagkain niya. Bibili ng pagkain. <laughs> Ang dami na nalalaman ng bibi na yun, ah.
Wala naman siyang nakikitang gano'n. Ewan saan siya natutunan ng
<laughs> Baka ano, baka may napapanood siya.
Wala, hindi nga yan nakabawal yan ng
Oh, may sasakyan. Ay, Chewy, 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 ang cute-cute mo, Chewy, Chewy.
Hindi mo na nakikita yung matanda dyan.
Minsan lang, minsan. Minsan nandyan sa ano. Grabe ang lapad mo, Ima, oh. Kuto lang si Chewy. Kuto lang si Chewy. Ang cute-cute, nilalamig.
Antik yan, kadami ng langgam.
Kaya nga eh, si Emma ang hilig magparaano. Kala mo laging gutom. No! Walking, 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 walking si Emma at Chewy. Ang lamig. Ha? Off ko bukas. Maulan. Uulan na, Emma. Grabe ang dahon ngayon kasi ano, tawag dito, mahangin. Walking, walking, walking. Na, umi-street ngani. <laughs> Chewy. Nilalamig ka talaga, Chewy. Ilang taon na yan, be? Si Chewy?
2 years old na.
Wala, matanda pa siya kay Bibi. <laughs> Pero kaya-kaya niya na niya itapon eh. Emma! Kikipaghilahan pa ako dito kay Emma na to. Ay, ah. Go, go! Nay!
Try mo na mag-sauna dyan.
Hindi pa, talaga? Na-try mo na?
Oo, nung isang gabi.
Talaga?
Pagkatapos ng trabaho ko, pumunta ako doon.
May bayad?
20.
20. Ilang oras yon?
Depende sa'yo kung kaya mo ng isang oras ba eh.
Ay, talaga?
Oo.
Okay na rin kasi 20 lang, no?
30 minutes lang yung kinaya ko. Alam mo yung 30 minutes na yun, lahat ng mga pawis mo lamig sa katawan mo.
Kema. Talaga?
Ulo mo. Alam mo, pag nagbabad ka doon, yung mga pores mo, nagkumakain kasi lumalabas na. Ay, lahat-lahat ng mga pawis mo, yung ano, masamang pawis, mga toxic sa katawan.
Talaga?
So, nung tapos na akong ano, naka-dry na ako ng buhok ko, naligo na ako dyan eh. Dyan ako naligo ng gabi.
Ah.
Tapos pag uwi ko ng bahay, ang gaan, gaan ako. Ang sarap ng tulog.
Anong oras ka pumunta?
Pagkatapos ng trabaho ko, 9. Sakto 10 nakauwi na ako. 10 mag-close na sila.
Oh. Saan dyan?
Di ba doon sa may papuntang swimming pool, may pintuan doon na pakaliwa?
Oo.
Doon.
Sa ground floor yun, di ba?
Sarap, sarap ng para ulitin pa. Pupunta ulit ako dyan next week. Marami akong lamig sa katawan. Ang sarap, alam mo yung pawis mo na talagang ipapump niya na palabas?
Oo.
Tumutulo na, na parang ilog na nalalabas na yung mga pawis mo. 70 degree ba naman banat namin eh.
Oo.
Tapos nung iihit na yun, ng pawis na, nag-steam na kami. Pausok ka na ba?
<laughs>
Sarap ng pakiramdam.
Next time nga pag ano.
Sulit ang ligo mo. Nakaligo ka pa.
Ito ang aming shuttle bus.
Wala na, yung kaibigan namin, bus driver.
Bago yung driver. Ang hangin.